Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Bianca de Aguilar at ito po ang aking Day two hundred thirty-four devotion para sa ating three sixty-five Daily Devotion na pinamagatang Ikaw ba ay Aksidente Lang sa Mundo o Pinag-isipan Mabuti ng Diyos? At ang topic natin ngayon ay Random Mutation. Sabi po dito, yung concept na random mutation teaches that the changes in life, um, come from accident, accidental D N A errors during reproduction, which supposed, supposedly drive evolu-, evolution. This view says life arose by chance, without purpose. Christianity, however, declares that God is the creator and sustainer of all life. While Christians may differ on how on how creation happened, what is certain is that life is not random but the result of God's purposeful will. Nothing in creation is by accident. God is present in every cell, every breath, and every living being. Sabi po dito yung Bible verse na matatagpuan sa Psalm chapter one hundred thirty-nine verses thirteen to sixteen. For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. My frame was not hidden from you when I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth. There I saw my unformed body, all the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Sa Tagalog naman po, kilala niyo ako. Dahil kayo ang lumikha sa akin, kayo ang humugis sa akin sa sinapupunan ng aking ina. Pinupuri ko kayo dahil nakahanga-hanga ang pagkakalikha niyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga. Nakita niyo ang aking mga buto nang ako'y lihim na hugisin, hugisin sa loob ng sinapupunan ng aking ina. Nakita niyo na ako hindi pa man, hindi pa man ako isinilang. Ang itinakdang araw na ako'y mabubuhay ay nakasulat na sa aklat niyo bago pa man mangyari. At ang teachings po natin ngayon ay number one, you are not an accident. Ito po, totoo po yun dahil wala, hindi naman po tayo lahat na aksidente lang na, um, na nabuhay dito sa mundo na to, na talagang lahat po tayo, alam na alam natin po, nakaplanado to. Alam na ating Panginoon na mabubuhay tayo ngayon. Alam na ating Panginoon na mamamatay tayo bukas, na mamamatay tayo ngayon. Alam na alam yun ng ating Panginoon. Kaya hindi, parang pag may nagsabi sa'yo na aksidente ka lang naman nagawa, eh, yung parang ganun, mga biro-biro. Pero, um, I-take lang natin yun as a joke pero hindi na serious way kasi alam naman natin katotohanan na hindi tayo by accident lang, da- lahat tayo planado na ginawa ng ating Panginoon na di ba hindi, sabi pa nga kanina sa Bible verse, hindi pa tayo sinisilang, di ba? Alam na nakasulat na agad yun sa libro ng ating Panginoon. And number two po, you are wonderfully made by God. Ito po, talagang uh, maganda ang pagkagawa sa atin ating Panginoon. Hindi kanya-kanya tayong, di ba, magkakaiba yung katawan natin, yung height, ultimo ma- mata, kilay, di ba? Uh, hindi yan pantay lahat. Um, talagang balance, parang balance lang siya kumbaga. Parang yung mukha natin, yung postura natin, yung aura natin talagang perfectly made to ng ating Panginoon. And number three po, you are designed for God's glory. Ito po, yung buhay po natin, yung postura po natin, yung katawan natin talagang um, ginawa to, dis- dinesign to natin Panginoon para sa glory niya. Para, um, para i, um, yung katawan din, yung buhay natin eh, para papurihan at para, um, panampalatayanan ang ating Panginoon. And the application naman po, para ito po ma-apply sa ating buhay, number one, embrace your unique traits and personality. Ito po, i-embrace po natin itong meron tayong katangian na uniqueness. Diba? Kanya-kanya ta- tao, may kanya-kanya tayong traits, uniqueness, mga ugali, na hindi, ayun yung pagkakaiba natin. Na, ayun, di ba kahit nga fingerprint, magkakaiba tayo sa, sa dami-dami ng ginawa ng, ng ating Panginoon, pero yung fingerprints hindi talaga magkaka, wala, wala ni isa man magkakapa, magkaparehas kahit ultimo kambal sila, magkapatid, magkaiba pa rin yung fingerprints nila. Ayun yung, ay embrace natin yung, kasi dapat parang i-feel natin yung sarili natin special tayo. Kasi uh, may unique, may uniqueness sa buhay natin na um, siguro di ba natin na-discover ngayon, di ba? Pero meron po tayo na, na meron ng isang tao na wala, meron tayo na wala yung isang tao, and vice, and vice versa, meron yung isang tao na wala tayo. And number two po, value yourself just as God values you. Ito po, pahalagahan po natin yung ating sarili katulad ng pagpapahalaga sa atin ng Panginoon. Kung paano niya tayo binavalue, kung paano niya tayo tinetreasure, gano'n. Kaya mahalin natin yung sarili natin, di ba? Sabi nga, mas mahal natin yung sarili natin bago natin mahalin yung iba. Kasi mas mama, ma, mas mabibigay mo yung totoong pagmamahal, yung buong pagmamahal sa iba kung mahal mo muna yung sarili mo. Kung minahal mo yung sarili mo na gawa ng ating Panginoon. And lastly po, fulfill your divine purpose as God's masterpiece. Ito po, dahil sa paggawa sa atin ng Panginoon, may kanya-kanya rin tayong mga purpose dito sa mundo na kailangan dinidiscover din po natin para, um, para paglingkuran, pahalagahan, at itaas ang pangalan ng ating Panginoon sa buhay natin. Yan hindi lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po may natutunan kayo at huwag po natin ito kalimutan na i-share sa ating mga mahal sa buhay. And God bless po sa ating lahat.